So ngayon, bumabaybay tayo dito sa may kaba ng Welcome Rotonda. Naka-stop tayo ngayon kasi kakaliwa tayo ng Espanya Lacson. Meron tayo subscriber. <laughs> Uy, meron pa isa, oh. <laughs> So ayan, nakalagay left lane must turn left. So pero nakalagay no U-turn, no? Bawal tayo mag U-turn. Huwag niyong gagayahin yung van. Ako po, matitikitan tayo niyan. Pangalawa, panatlo, at yung mga pang-apat. So
left turn only ang first and second lane. So ayan, tandaan niyo dyan nakalagay yung ating mga lane markings.
Kaliwa, kaliwa. Oh, kaliwa ka. Oh. Saan ka? Tabo kayo, kaliwa kayo, sir. So ngayon, bumabaybay tayo dito sa may kaba ng Welcome Rotonda. No, galing tayo ng Quezon Ave, then all the way to Manila. So ayun, nakita nyo, Quiapo, Manila. So ito yung Welcome Rotonda. Mukhang pinagaganda na naman nila ulit ito. Maraming mga halaman. Maganda yan para malamig sa mata. Alam nyo ba yung kulay green ay malamig sa mata yan?
Looking at the color green can reduce eye stress and help you relax.
Oh, so pagka-stress ka, sabi nila, may nabasa akong ganyan. So tumingin ka lang daw sa mga green colors. Update lang natin yung first and second lane ng Espanya Lacson. Alam niyo naman, di ba, yung dalawang lane na yan ay exclusive for left turn purposes only na lang. So eto na tayo sa kahabaan ng Lacson. Balik tayo ulit, no? Ito nga binabaybay natin na ito, first and second lane. So as you can see, yung unang karatula nakikita ninyo paglagpas ng overpass. So yun yung pangalawa, panatlo, at yung mga pang-apat. So tingin lang kayo lagi sa kaliwa at di kayo maliligaw, no? May mga signages dyan. Katulad nito, stop here on red signal. Pero karamihan ng mga traffic signs natin nasa left side, paglagpas lang ng overpass, as you can see dun sa ating video. So exclusive na yan for left turn purposes only. So naka-stop tayo ngayon kasi kakaliwa tayo ng Espanya Lacson. So pag dumiretso tayo dyan at naging matigas pa ang ating mga ulo, ay mabibigyan tayo ng sanctions dyan for that, no? So titikitan tayo ng disregarding lane markings.
Disregarding lane markings is a traffic violation that occurs when a driver ignores or doesn't follow the lines and symbols on the road.
Or disregarding traffic sign, pwede rin.
Is a driving violation that occurs when a driver doesn't pay attention to traffic signs while driving.
So, para di tayo mahuli, syempre always observe yung ating mga road markings. So kung hindi tayo sigurado, pwede naman tayong tumabi dyan at para hindi tayo magkaroon ng offenses, no? Pwedeng tumabi and at the same time, pwede tayo mag-waze dyan or magtanong-tanong. Sabi nga nila, daig ng taong marunong yung taong matanong.
Daig ng taong matanong ang taong marunong.
So ayan, yan ang ating advisory natin dito sa kahabaan ng Lacson. So dito naman, hindi naman yan mga motorista rito nasisita, no? Hindi naman sila basta-basta tinitikitan dito. Pinagbibigyan nga yan kahit mga enforcers ng traffic police or mga ibang ahensya rito. Basta maging courteous lang tayo and wag tayong nang aaway kasi yung iba dyan parang ang dating ay deterrent eh. Ibig sabihin, pag nasita, umaalma agad or may nasasabing hindi maganda. So, ang nagiging dahilan, kakaroon tayo ng conflict. Siyempre, init ng ulo. So, wag nating dalhin yan kung tayo ay may problema. Resolve natin yan, no? Pag-usapan natin kasi syempre, tandaan niyo yung mga enforcers nyo rito, nakabilad din yan sa araw, nai-stress din yan dahil maraming minamanduhang motorista. Tulad niyan, ang ginagawa nila dyan ay manning traffic ngayon. So, alam nila na medyo congested or puno ang ating kahabaan ng Lacson. So, kahit na naka-green tayo, binabatak din namin yan kahit kaming mga traffic police. So yan ang diskarte namin para lumuwag at maibsan yung traffic dito sa Kamaynilaan. Ano? Hihilain nila lahat yan dito sa may Espana Lacson hanggang sa maubos yan. So tandaan niyo pala, pagka may mga ganyang eksena, kahit na naka-green ang ating mga traffic control signals or yung mga ating mga traffic light, ang laging nasusunod dyan ay mga enforcer. No, pag basta may nakatayo dyan na enforcer, katulad ng nasa ating harapan, automatic yan na silang nasusunod. Kung meron kayo nakita nga HPG, police, LTO or whatsoever, kahit na naka-green na kayo, iwasan yung busina ng busina kasi parang ang dating noon na hindi maganda. Dahil meron ng taong nagmamando dyan, nag-a-assist ng traffic and parang dinidisregard natin sila. Although alam naman natin na green na tayo, pero syempre bigay galang tayo kasi sila yung nasusunod dyan sa lugar na kung saan sila nagmaman ng kanilang mga tasking, no, kanilang trabaho. Napapansin ko kasi dito sa may Kamaynilaan eh, pagka green na, no, tapos suddenly biglang pinigil or in-stop ng mga enforcer. Kahit ako, sa akin nangyayari din yan. Marami busina ng busina, no, iwasan natin yan kasi wala rin naman tayong magagawa kundi sumunod sa ating mga enforcer. Kasi hindi ka naman makakadiretso dyan kung katulad yan, di ba? Pinapaabante nila yung kahabaan ng Lacson and then gusto natin umabante, hindi tayo makakadiretso dyan. So better yet, cooperate and sumunod na lang. So pupunta tayo doon sa aking paboritong kainan na Japanese food. So lagpas siya ng may haligi at dito siya sa may Bangbang Street, no, tabi ng Starbucks. So kailangan nating mag U-turn dun sa kabilang kanto dahil doon ang tamang kaliwaan. No, so huwag kayong liko ng liko kung saan saan, lalo na yung mga motorista, no, na motor. So kita nyo, pasok na kayo, wag na kayo magpasaway dyan sa solid white lane na yan. So dito sa Kirikada may nakalagay na signages sa kaliwa. So natatakpan lang ng van, hintayin natin umabante yan. Hoy, meron tayo subscriber. <laughs> Naka-live. Yun, kumakaway, oy.
Uy, meron pa isa. <laughs> Di ba? Tinatawag nila tayo. So, kilala nila tayo kahit naka-helmet na ako. Nakakatuwa naman. So, yan yung mga masisipag nating subscriber. Araw-gabi naghahanap buhay. So, kayod lang ng kayod. So, ayan, nakalagay, left lane must turn left. So, pero nakalagay, no U-turn, no? Bawal tayo mag U-turn. Huwag niyong gagayahin yung van. Ako po, matitikitan tayo niyan. May violation dyan. Gagawan din natin ng content yan, no? Na violation of no U-turn. Uy, may nasiraan na truck. Sina muna tayo, baka tayo ay mabangga. So may nasirang isang trailer truck dito sa may bangbang. Sa looban naman yan, kaya hindi masyadong mag-constitute ng traffic yan. Yung mga papasok lang dito. Pero tawag na rin natin. Tawag na rin natin. Stall vehicle yan. Dito sa loob ng bangbang. Ang daming dogs. Ang daming dogs. So dito na tayo. Tapat ng Starbucks. Papunta tayo sa Yukemi Food. Shoutout sa may-ari niyan.
If you're looking for delicious Japanese food, try it here at Yukemi, and you'll have plenty of options to choose from.
Binago daw dito ang MMDA. So as you can see, first lane, second lane, third lane, and fourth lane. So ito nga, first lane at saka second lane, as you can see, makikita ninyo. Ayan, meron double arrow left lane. O kailangan nyo lang dyan kumaliwa. O hihinto tayo dito ha. O ayan, yung nasa harapan natin, yung circle na yan.
Now, I got off the motorcycle and checked the situation in the middle of the intersection at España Lacson. I noticed that aside from the small signs posted above the stoplight, they are not easily visible from a distance if you are coming from España Boulevard. Since we are already in the middle of the España Lacson intersection, many vehicles are passing through, making it difficult for them to hear us from inside their cars. That's why I need to raise my voice to guide them in the right direction.
Alright, so again, nandito tayo sa gitna ng intersection ng España Lacson kung saan meron tayo bagong rules dito. Pag papunta kayo ng Lacson España, yung dalawang lane na to, kaliwaan na lang yan ha. Ayan, magmula sa may Isuzu na yan, kaliwaan na lang yan, kaliwaan na lang. Pag kayo dumiretso, titikitan kayo dito sa may Lacson. Dalawang lane na yan. Kaliwa, kaliwa. Oh, kaliwa nga oh. Saan ka? Tabo kayo, kaliwa kayo sir. Two lanes po yan, second lane. Kaliwa.
Second lane, kaliwa. Second lane, kaliwa. So yung second lane na yan, dalawang lane na yan, kaliwa na lang. Pag dumiretso kayo, ang Espana Lacson, huli po tayo dyan ha. Yan po yung bagong batas na pinanukala ng MMDA dito. Left. So dalawa yan, first and second lane natin. Ang mga MMDA na signages, ayun, banda sa may taas. So, makikita ninyo yung left, inner left, no? First and second lane, may nakalagay na only. Then, may arrow na papuntang kaliwa. So, yung first and second lane lang ang pwedeng kumaliwa, no? Pero, eto na, yung inaabangan natin lahat. Dati kasi, etong second lane natin na ito, pag dito ka nakapila, pwede kang dumiretso dyan. Second and third lane, no? Pwede kang dumiretso. Pero ngayon, hindi na siya pwede yung second lane. Exclusive lang siya for left turn purposes only. Hindi tayo nakakasunod sa mga arrows na naka-indicate dyan sa mga nasa kalsada. Alright? So, yun lang. Yun lang ang kailangan nating tandaan. First and second lane natin is exclusive for left turn purposes only. Kapag ikaw ay nasa second lane at dumiretso ka, automatically ikaw ay mape-penalize and matitikitan po tayo ng disregarding lane markings.
Disregarding lane markings is a traffic violation that occurs when a driver ignores or doesn't follow the lines and symbols on the road.
Actually, ang sabi ng mga nandito rin na enforcers, ang nagpalagay daw niyan ay mga MMDA, no? So, kaklarify pa rin natin yan and aalamin rin natin kung bakit ganyan yung naging sistema nila. And then, syempre, kung suswertihin tayo, kuha natin yung kanilang paliwanag at yung panig nila, bakit nila ganyan ang nilagay nila, no? Turning left. Pero, guys, di ko mapapangako sa inyo, pero kakausapin natin yan. And eventually, tingnan natin kung magagawa natin ng paraan mapalagyan ng straight arrowhead tulad ng ginawa natin dito sa may Loyola Lacson. Meron siyang spearhead para pwedeng dumiretso. And at the same time, yung isang direction din as well.
Basta kapag tayo ay nagkaroon ng violation, ito tatandaan ninyo, no? Pagka sita tayo and then pagbigyan tayo, malaking pasasalamat yon para sa atin. Malaking thank you ang ating isusukli. Pero pagka tayo naman ay hindi na pagbigyan, so ganun talaga, trabaho lang. Meron kasi tayong mga enforcer na medyo strict pagdating sa mga ganyang sistema. Huwag tayo magagalit kasi nagkasala naman tayo eh. Nagkaroon tayo ng traffic violation and at the same time, kailangan tayo ma-penalize at issue nila tayo ng ticket. Kung nakikiusap tayo at hindi tayo napagbigyan, ganun po talaga. Sabi nga nila sa batas ay ignorance of the law exempt no one, no? Kaya ganun talaga, malaswerte lang yan. Pero pag napagbigyan tayo, mas mainam, di ba? Para hindi na tayo gagastos. Pag di tayo napagbigyan, salamat pa din. At wag na natin ulitin pa at magbigay yun ng aral sa atin na hindi na tayo umulit pa sa ganong violation. So wag sasama loob, tandaan ninyo, trabaho lang ang kanilang ginagawa. Tayong mga motorista, sumunod lang tayo, hindi naman siguro tayo mahuhuli dyan. Ngayon, kung meron tayong apprehensions na hindi tayo pabor or sang-ayon sa panguhuli ng mga enforcer sa kalsada, pwede naman tayong mag-complain and magbigay tayo ng suggestions, no? Kasi haharap kayo sa munisipyo dyan, pupunta tayo sa adjudication board kung saan meron tayong kausap doon na isang tao, personalidad, more or less yan, mga isa or dalawa, no? Tapos mga abogado rin siguro yan. Then doon tayo magpapaliwanag, no? Then may mga napapagbigyan din doon minsan kasi meron na tao lang nagkakamali, di ba? Natitikitan. So napapagbigyan din naman na void yung ticket. Yun lang, kailangan natin i-contest. Yun yung sinasabing i-contest natin. So, ganun lang, huwag tayong makipagtalo, huwag tayong makipag-away dahil hindi magandang gawain yan sa kalsada. Dahil yan pa ang pinagmumula ng tinatawag na road rage. So, kailangan na kalma lang, kalma lang tayo sa kalsada. At huwag tayong mas marunong pa sa mga enforcer. Marami kasi ako napapansin dyan na mga motorista na mas magaling pa sa enforcer, no? Although alam natin yung knowledge na alam natin kung ano man ang gusto natin iparating at hindi nila ino-honor, ay ganun talaga. Pero medyo naman ang adjudication board, no? Para tamain yan kung meron man tayong pagkakamali. So ayun lang, sana mapulutan ninyo ng aral yung ating first and second lane ng Espana Lacson, no? So tandaan ninyo dun sa may footbridge, yun ang palatandaan pagka nakita na ninyo yung unang footbridge doon na dun sa kaliwa yung signages na exclusive for left turn purposes, yung left first and second lane. So alam nyo na, dapat nyo nang gumilid. Actually, more than 50 meters naman yon. So meron pa kayong pagkakataon. Basta tandaan lang ninyo, ganito. Pag gusto ninyong kumaliwa, automatically doon kayo sa left, innermost left lane, no? Kahit saan syudad yan, ganun ang technique. Kung gusto niyo kumaliwa, doon kayo sa innermost left lane. And pag gusto niyo naman kumanan, doon naman kayo sa innermost right, yung pinakakanan. And then kung gusto nyo lang dumiretso, dyan lang kayo sa gitna at walang aawat sa inyo. Basta mag-ingat lang kayo, baka tayo makasagi or makadisgrasya pa ng ating kapwa motorista and pedestrian. So, isa pa pala, yung pedestrian lane natin, pag nakita ninyo na may mga taong tumatawid at wala kayong nakitang traffic light, automatically reduce speed. Ibig sabihin, magbawas tayo, no? Huwag natin silang businahan. Ito, hindi magandang estilo yan sa pagmamaneho, no? So, approaching kayo ng pedestrian, walang traffic light, ano gagawin ulit? Reduce speed and padaanin ninyo ang ating mga pedestrian, yung mga tao. Padaanin ninyo, huwag niyo businahan dahil baka mamaya pag sa pagbusina ninyo, madisgrasya sila, ay kayo din ang mananagot dahil kayo ang nag-constitute. Bakit sila nadisgrasya, nataranta, biglang tumawid, di ba? Mga ganon. So, yun lang. So, stay safe. God bless always. And mag-ingat kayo lagi sa pagmamaneho. Okay? So, until next time.